Purihin ang Diyos, purihin ang ating Panginoon. Napakaganda po ng aking uh, background, puro, tuli, puro bulaklak ng tulips. Alam mo ba na ang Diyos ay mahirap makilala kung hindi natin siya uh, tinatanggap, hindi natin tinatanggap ang kanyang utos. Sabi sa Ebanghelyo ngayon, pag tinatanggap natin ang kanyang utos at sinusunod, iniibig natin siya. At ang taong umiibig sa kanya ay iniibig ng Ama at iniibig niya. At pag iniibig niya, pinapakilala niya ang kanyang sarili. Kaya nga sa buhay natin, mahirap kilalanin ang Diyos pag hindi natin siya hinahanap, hindi natin siya uh, pini, eh, pag dito nagpupimi, nagpupumilit na hanapin at uh, gawin ang kanyang utos. Mahirap natin siyang makilala kung hindi natin siya uh, dinisisyonan na ibigin. Kapatid, ang pag-ibig ng Diyos ang siyang magiging daan. Ang pag-ibig natin sa Diyos ang magiging daan para makilala natin ng lubusan ang ating Diyos. Kaya nga ito ang paalala ng Diyos sa atin ngayon na upang makilala natin siya ng tuluyan, ng lubusan, ay pilitin natin araw-araw na uh, basahin, pakinggan, pagnilayan ang kanyang salita, ang kanyang utos, at isabuhay. Nang sa gayo'y maipakita natin sa ating Diyos na iniibig natin siya. Tandaan natin, ang pag-ibig natin sa Diyos ang siyang magiging daan para makilala natin ang Diyos. Pag nakilala natin ang Diyos, madali nating malaman ang kanyang uh, ang kanyang plano sa atin, ang, ang ating misyon, ang pinapagawa niya sa atin, ang kanyang kalooban, at magiging uh, malalim ang ating relasyon sa Kanya. Magkakaroon tayo ng personal na relasyon sa ating Diyos. Kapatid, mahal na mahal tayo ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Bukas muli, meron siyang magandang mensahe. Ako po ay nasa Japan sa oras na ito at uh, napakabuti ng Diyos. Ang biyaya niya ay, ay bumubuhos lagi. God bless and God is good.